Ito na yung bagong La Loma L T O. Dati kasi doon siya sa may uh, Santo Domingo Church. Tapos nilipat sila rito. Parang kunti lang din nagpaparehistro ngayon. Kaya maganda talaga pagkahapon ka magpaparehistro. Unang step naman dito ay uh, papipirmahan mo yan. Tapos time check tayo, alas dos diyes ng hapon. Kaya natin inurasan para malaman natin kung mabagal o mabilis ang kanilang proseso ngayon. Second step na tayo, ibibigay mo yung dokumento dyan sa baba. Bibigyan ka rin ng numero. Uupo ka, tapos aantay mo yung pangalan na tawagin ka. Habang inaantay ko, nanood muna ako ng podcast kay Kuya Bob. Sisita nga niya panoodin ko ay sa Ice Race ko.
Time check ulit two twenty-seven P M.
Tinawag na nga pala tayo. Ah, nagkakahalaga siya ng one thousand six hundred para sa ating rehistro ng ating sasakyan. Time check ulit, no? two thirty-three P M Kinompute ko na sa twenty-three minutes lang. Napakabilis ng proseso. twenty-three minutes simula nung pumasok ako hanggang natapos yung aking uh, proseso. Kaya tara na, uwian na tayo.